Dito naman tayo sa response ng pamahalaan ng uh, ginagawang paghanda uh, para sa mga posibleng maapektuhan ng bagyong uh, Julian. Roelly Rapsing ang head po ng Cagayan P D R R M O. Uh, Roelly, good morning. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Congressman Erwin Tulfo sa programang Punto Asintado Reload. Live na tayo sa P T V at Radyo Pilipinas.
Magandang umaga, Sir Aljo, at sa lahat po ng sumusubaybay ng inyong programa po.
Opo. Uh, anong signal kayo dyan sa Cagayan? Number three? Tama?
Uh, kahapon po, inilagay po sa uh, wind signal number two ang uh, buong lalawigan ng Cagayan, uh, bukod sa mga municipalities po ng Santa Ana, which is signal number three, at signal number four po ang uh, island municipality ng Calayan po.
Number two. Calayan. Kumusta ang sitwasyon dyan sa inyong probinsya ngayon?
Halos magdamag po naming nararanasan dito sa southern portion yung light to moderate uh, rains po. Yung northern portion po namin ang nakakaranas ng moderate to heavy rains at uh, uh, gusty winds, no? Although hindi naman ganun kalakas yung hangin na uh, around forty to sixty kilometers per hour yung nararanasan po ng ating uh, mga bayan sa northern portion po ng Cagayan.
Meron na bang mga lugar na binaha dyan? May mga insidente na ba ng o nai-report na mga landslide?
Sa as to flood po, sir, lahat po ng tributaries natin, Dumon, Chico River, uh, Abuluga, and Pamplona River Basin, maging sa Cagayan River po, below alert level pa, pa rin po tayo. Wala pa pong flood.
Hmm.
As to landslide, wala pa rin po.
Wala pa. Okay.
And uh, so far, uh, ang pangamba lang namin kung magtatagal pa tong si S P S uh, Julian, maaaring masaturate eh, itong mga kalupaan po ng aming lalawigan, and since we're highly susceptible to rain-induced landslide, baka bumigay yung aming kalupaan po.
Hmm. Hmm. Ilan na ang mga evacuees ninyo? Uh, nagkaroon ba kayo ng uh, mandatory evacuation? Kumusta ang lagay nila? Sapat ba ang supply ng pagkain para sa kanila?
Uh, yes po, ang reported po natin na uh, evacuees is uh, sa island municipality of Calayan, Santa Praxedes and uh, Gattaran. That's uh, around a hundred, uh, a thousand and five hundred uh, individuals po.
Oh, okay. Sige. Uh, abiso na lang po, uh, Mister Rapsing, sa ating mga kababayan dyan sa, P, uh, sa Cagayan. Uh, talagang handa ang ating pamahalaan na tugunan ng kanilang mga pangangailangan ngayong nananalasa ang bagyong uh, Julian.
Ah, yes po, sa lahat po ng mga kababayan natin sa Cagayan, ano, uh, alam po natin na madalas tayong uh, dinadaanan ng uh, mga bagyo, bagamat uh, paminsan-minsan ay uh, iniiwasan tayo. Sa ngayon po, uh, yung ating mga barangay captains, mga barangay officials ay pupunta po sa inyo, lalong-lalo na sa mga shoreline municipalities natin na merong threat ng storm surge. Kaya po idadalhin sa mas ligtas na lugar. Uh, sumama po kayo at para sa inyo po itong uh, ginagawa ng inyong mga lokal na pinuno. At uh, patuloy po kayong uh, nakaantabay sa mga programa pong katulad nito. Uh, uh, makinig po.
Roely, may tanong ko lang, may mga nasaktan ba? May mga nawawala na mga kababayan natin dyan?
Uh, wala po.
Wala, wala naman.
Wala po, wala pa. Uh, wala po tayong incident uh, reported, sir.
May initial na ba kayo? May initial na ba kayong uh, listahan dyan sa pinsala uh, pagdating sa agrikultura at uh, infrastruktura?
Uh, wala pa po, sir.
Wala pa.
Uh, ang abiso po ng uh, O C D sa amin ay uh, mag, uh, ta- magbuo pa lamang ng ARDENA team, sir.
Hmm. Okay, thank you. Uh, Roeli Rapsing, Head ng Cagayan P D R R M O. Good morning.
Magandang umaga din po sa inyo at sa lahat ng sumusubaybay.
D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang umaga, ASEC. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Congressman Erwin Tulfo. Naka-live na po tayo sa Punto Asintado Reload. P T V at Radyo Pilipinas. ASEC, uh, naka, ano ba kayo? Naka-blue, blue, red, uh, blue alert, uh, tama ba? Uh, D S W D, kumusta po ang, ang uh, repositioning ng ating pong uh, mga tulong, uh, pagkain at iba pa mga gamot para sa mga kababayan natin na apektuhan ngayon ng Bagyong Julian?
Aljo, magandang umaga po. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Actually, Sir Aljo, uh, sa province po ng Batanes, meron po tayo naka-preposition na seventeen thousand four hundred ninety-four na mga family food packs. If I remember it correctly, uh, less than two weeks ago, nakapagpahatid talaga tayo ng mga food packs. Katuwang no, ang Armed Forces of the Philippines dito, nagamit po natin ang kanilang mga air assets. Kaya nga po napaghandaan natin ito at gaya ng nabanggit ko, uh, meron tayong mga preposition goods uh, sa uh, province at ito po yung ipapahatid natin sa mga kababayan natin na apektuhan. Gayun din naman po sa probinsya ng Cagayan, uh, meron tayong mahigit fifty-four thousand na mga family food packs, naka-preposition yan sa ating mga regional spokes at gayon din sa mga L G U and satellite offices natin. Ito yung mga last mile. Uh, and kung kakailanganin natin, no, ng karagdagang mga food packs na ipapahatid sa Batanes once na um, ma ipa-permit na po ang makapag-travel, makapag makapagpapatid tayo ng mga karagdagang pang food packs na nasa Batanes. Sa kasalukuyan, uh, ongoing pa rin po yung ating isasagawa na monitoring, uh, particularly in Cagayan and in uh, Region one and in the region of Cordillera Administrative Region. So, uh, anytime naman po nakakailangan din ng tulong ng D S W, nakahanda po tayo magpahatid, uh, Sir Aljo.
Okay, sige. Maraming salamat po sa update na yan na uh, Assistant uh, Secretary Irene Dumlao ng D S W D na laging uh, handa. Hmm. Okay. Kasi panahon ng uh, talagang kalamidad ngayon. So naka-preposition na lahat ha, ng mga tulong, financial man o pagkain, food packs, family food packs sa mga apektado ng mga bagyo. Director Edgar Posadas, sa tagapagsalita ng Office of Civil Defense, makakausap natin. Director Posadas, magandang umaga. Sa ngalan ni Congressman Erwin Tulfo, this is Aljo Bendijo. Live na tayo sa Punto Asintado Reload. P T V at Radyo Pilipinas. Director, latest monitoring nyo lang. Alam, uh, nais pa na, na, na nais naming uh, malaman uh, ang inyo pong uh, pinakahuling monitoring sa epekto ng Bagyong Julian dyan po sa uh, bahagi ng Batanes.
Tama po. Magandang umaga po, Sir Aljo, at sa lahat na nakikinig.
Opo.
Um, kanina po narinig ko yung sinasabi ni Asec Dumlao.
Mm.
Uh, sinususugan ko po yun because we clo- work close, closely with them, no, in terms of response and early recovery. Uh, nagkaroon po ng P I D R A core group meeting. Ito po yung pre-disaster risk assessment, no? At uh, ito po yung, uh, simply put, ito po yung pagtingin uh, what we have, what we need, and what else do we need to supply. Ano po? And this is in keeping with the guidance po uh, from the President, from the S N D, at saka kay uh, Usec Nepomuceno to always uh, coordinate po with the local government unit to offer help sa kanila. And so far naman po, base po dun sa analytics, uh, we have enough uh, prepositioned goods po. Uh, ngayon, Sir Aljo, meron lang tayo mga pangilan-ngilan lang po na mga available pa lang na uh, dato sa atin, like uh, dalawa pa lang po yung report ng non-passable uh, roads dito po sa Region one, no?
Oo po. Mm.
And we already have originally may dalawa pa po na hindi rin madaanan sana dun sa Regions one and C A R, pero ngayon po ay uh, nadadaanan na po siya. Meron po tayong uh, number of cities and municipalities na naka-encounter po ng uh, power outages, pero restored na po ito, apat po ito sa Region, Region one. Uh, we have uh, a grand total of one hundred ten suspension of classes po dito po sa Regions one, two, and C A R. And work suspension naman po, uh, sixty in all, fifty-four po sa Region one at anim po dito sa uh, Region two. Uh, pan- pa- patuloy po yung aming pagmomonitor, sir. No? In fact, ang N D R M O C po ay naka-blue alert ngayon. And so with Regions one, uh, naka-red alert po ang, uh, ang uh, Cordillera Autonomous Region, ang uh, Region two, Region three at saka Mimaropa po uh, dito po sa pag-address natin dito, meaning uh, all hands po yun, ano? Pero at least pag naka-blue alert na po, more, more than fifty percent additional uh, manpower po yun, particularly those who are going to respond po in the, if the need arises, sir.
Oh. Wala daw kuryente ngayon doon sa Basco, sa Batanes, at uh, ganun din yung kanilang uh, linya ng komunikasyon, apektado rin daw dito sa napakalakas na hangin at ng ulan na dala ng Bagyong Julian. At uh, opo.
Opo, uh, ang, ang ano po natin dyan, sir, we, si Usec Nepomuceno before uh, a few months back, nagdala po dyan ng uh, uh, generator sets po para magamit nila.
Opo.
Baka po uh, pagkatapos lang nito, sir, no, kasi so, kung sobra pong lakas talaga yung uh, pag-ulan at hangin, we will try as much as possible po. We will work closely with our O C D Regional Office in Cagayan Valley para matutukan po ito. At uh, ang, ang guidance nga po is as much as possible, yung downtime ng power and communication dapat uh, mabilis lang po. But we'll look into it, sir.
Na, na, napaghandaan bo, ba ito, Director? Napaghandaan ba itong malakas na bagyo na ito? Ah, uh, uh, da, biglang lumakas eh, di ba? Hindi naman inaasahan itong ganito kalakas.
Uh, ngayon po, yun po ang mga tinataya natin, sir, kasi pa, yun nga po yung sa panahon na ng El Nino, we have uh, sinasabi rin naman po sa atin yan ng, ng PAGASA.
Okay.
And ang maganda dito, Sir Aljo, no, sunod-sunod po kasi it's the same area na talagang hinagupit din ng mga previous na typhoons natin at saka habagat. So hindi po nagkaroon ng let up dun sa paghahanda. At pati po yung mga prepositioning, aug- augmentation, coordination po, uh, nagagawa po yan dahil uh, dahil nga po medyo mataas talaga yung level ng pag, ano natin.
Mm.
Dahil previously po ito rin ang nadaanan and uh, eh, hindi pa rin po natin ibababa ito hanggang makita po natin na talagang okay na po. And then we will try to address po pagkatapos na makadaan nitong bagyo kung ano pa po ang mga kailangan, lalo na po sa Batanes, sir.
Oo. Opo. Expected na apat hanggang pitong bagyo pa ang papasok daw sa Pilipinas uh, bago matapos ang taon. Paano ang paghahanda naman ng pamahalaan dito para masigurong safe, may sapat na pagkain ang ating mga kababayan?
Nung, nung nagbisita po the last time si Presidente dito sa N D R M O C, isa po yan sa mga sinabi niya, let's already buy uh, additional, um, planuhin na po. Maganda po yung ginagawa ng D S W D, sir, kasi meron po silang tinatawag natin na analytics. So napo-project po nila kung ilan ang kailangan, and yan po, we will uh, procure, yan naman ang sabi niya, to support D S W D, O C D on, for our part po, yung mga non-food items like yung family packs, yung mga shelter kits, uh, at iba pa pong mga pwede nating ma-share dun sa early recovery uh, para magamit nila para mas madali po silang makabangon.
Hmm.
At kung ano pa man din po ang pangangailangan, uh, nakahanda naman po tayo and funds are available, resources are available po either sa regional uh, centers natin or dito po sa Camp Aguinaldo sa N D R M O C.
Opo, Director, abiso na lang po sa publiko.
Opo. Uh, Sir Aljo, ito nga yung ine-expect natin, ano, kasi ito nga po yung epekto ng uh, una ng La Nina. There will be more uh, na mga malalakas na mga bagyo, mas malakas na pag-ulan, and sunod-sunod po ito. So sa atin po mga kababayan, una, let me assure them po that uh, your government is here and R I M C is here, your O C D is here, and all its member agencies, D S W D, D O S T, D I L G, uh, at iba pa pong mga katuwang natin na, na mga ahensya, to include the private sector po, no? Sama-sama tayo within the council. Uh, interesado po kami sa kaligtasan ninyo. Hindi pa po tayo off the hook dito sa malalakas na bagyo na ito. Panatilihin po natin, uh, we have to be informed all the time, uh, at yung mga decision po na kailangan natin gawin, kung sabihan tayo for example na lumikas po na pansamantala dahil uh, baka po malagay sa alanganin yung ating mga kaligtasan, gawin na po natin because uh, if you are safe, we can keep your families, your community safe. At tulong-tulong po tayo. Uh, again, you, your government is here to support po whatever needs there may be po.
Maraming salamat, uh, Director Edgar Posadas, ang tagapagsalita ng Office of uh, Civil Defense.
Maraming salamat po. Magandang umaga po.